Si Jomar, David at ibang kalingap panay B T S na. <laughs> Ay, hindi ah. Si Joms, may pabahay si Joms, mga kalingap. May pabahay po si Joms. Hindi po siya yung ano lang. Grabe din po ang ano, ang charity ni Papa Joms. Check niyo po yung kanyang YouTube channel at makikita niyo po. Bakit di kasali si Carla, Jomar? Ay, di ko po sure kung si Carla. No? Si Kuya Tata nga, hindi ko na-expect na ano, malalaglag. Eh, si Kuya Tata, ang taas ng views niya. Kuya Tats, ano nangyari sa'yo? <laughs> Nagtatampo nga po si Kuya Tats sa G C, ba't daw wala siya? <laughs> Oy, Kuya Alex, andito. Wag po natin gawin competition ng pagiging, uh, top-top. Gawin natin motivation. Yun, tama. Kasi, um, tawag dyan. Tingnan nyo, di ba? Ah, nagbunga yung kasipagan ni Insan Ruel. Palagi siyang top one kasi masipag talaga. Bilib ako sa kasipagan ni Ruel. No? Araw-araw, dalawang, uh, uploads. Hirap po yun mga kalingap. Mahirap po yun. Doctor Love, sinipa ko si Tata, baka maagawan ako. <laughs> Pambira. Ninong July, si Kuya Tata, oh. Nagtatampo bakit daw wala siya? Ay, viral daw siya. <laughs> Ay, nako. Masaya. Sino nagsabi na panay B T S si Papa Joms? Oo nga, di ah. Grabe nga yung pabahay ni Papa Joms. Namumroblema nga siya sa pabahay niya. Kasi hindi naman sapat yung kinikita niya sa sarili niyang YouTube channel lang. Mahirap po talaga. Pag nagpabahay ka, matik po, mag, maglalabas ka talaga mula sa sarili mong, uh, bulsa, no? Automatic po yun. Kahit pa sabihin natin may mag-sponsor, one hundred K, two hundred K, akala natin, ay wow, ang laki niyan, malaking tulong yan. Pero pag andyan na sa actual, pambira, yung one hundred K, two hundred K, kulang na kulang po. Ako po, yung pabahay ko talaga ngayon, lalo na ngayon sa panahon ngayon, talagang ano, uh, yung normal na laki, aabot na po ng five hundred K, six hundred, no? Yung nga po kay na Tristan, siguro kahit ganun kaliit, baka mga uma-, pumatak pa yun ng, uh, three hundred to four hundred, no? Maliit lang po yun. Kasi ang mahal na po ng materyales ngayon. Eh, yung kina Tristan and Christian po, halos wala po talagang sponsor yan. Lahat po yan ay mula sa aking views, no? Mula sa YouTube channel natin. Kung may mag-sponsor man, yan, mga five K, ah, ten K. Minsan kung may mag, kung may mag-sponsor po sa bahay, binibigay ko na lang po sa kanila. Binibigay ko na lang kina Christian na allowance na lang nila. At uh, yun naman pong sa bahay, inaano ko na lang, sinushoulder ko na lang po lahat. Kaya di po talaga biro ang magpabahay. Kaya si Papa Joms, may pabahay po siya, charity po yan, mahirap po yan, no? Kaya yung, nung sinabi ko nga, ko nga po yung kay Papa Dan, yung pabahay niya, nabilib po talaga ako kasi ang liit ng YouTube channel niya compared sa akin, di ba? Pero yung pabahay niya halos same nung sa akin. Halos kasing laki nung kay Dara, kay Rose Ann, mga ganun yung pabahay. Eh ang gastos nun talagang mga more or less five hundred K po yun. Di na nga po niya na nabilhan ng gamit. Di na nabilhan ng gamit ni Dan kasi dun niya na ano, nagastos talaga. Talagang yung pera niya talagang pinangga, ginamit doon. At wala po yan sariling ano, wala pang sariling bahay yan si Dan, no? Kaya mabibilib ka rin talaga pag iisipin mo. Walang bayan, walang sariling bayan si Insan. Nagrerenta lang yan sila, sila tita. Sariling bahay niya, wala pa siya. Ah, sariling lupa, wala pa din. Talagang inuna niya ibang tao. No? Kaya nakakabilib po, nakakabilib din po talaga. Buti nga si Jomar bago pa lang pero may pabahay na at marami ring natulungan. Yan. Tama po yun. Tama po. Si Eds naman, di ko alam kung pabahay si Eds, pero ang alam ko may mga na pinaayos siyang bahay. And si Eds naman kasi marami po siyang scholar, yan naman po yung, diyan naman binawi ni Insan Edu sa kanyang mga scholars, no? At yung talagang channel niya is charity talaga. Walang mantsa. <laughs> Yan talagang ano kay Eds, no? Talagang yung channel niya walang behind the scenes, walang ano ng mga viral, no? Uh, pure charity. Yan. Kaya wala siyang ano, wala siyang pakialam kung mag kung maging top one man siya, top two. Basta tutulong siya sa abot ng kanyang makakaya. And at the same time, uh, staff, staff siya ni, staff ko siya. Yun yung nakita ko sa kanya kahit paano may views ako diyan. Staff ako eh. Mas priority ko maging staff ni ni Rab. Yun yung nasa isip niya. Mas priority ko maging staff kaysa yung ano ko, channel ko, bonus na lang yan sa akin. Yun po yung ano ni Edu. Luz Herrera, thank you so much po. Grabe naman. Ay, grabe po Ate Lea Kalika. Thank you so much sa pakulay. Ay, grabe. Tita Fina de la Peña Bedeha. Yan po. Solid po yan si Tita Fina uh, de la Peña. Grabe, palagi na po yan. Ever since, andyan na po yan. Ang Koos, thank you so much po sa inyo.
Ayan. Pure charity si Kalingap Edu. Yes po. Yun nga po, kaya bibilib ka nga po talaga, no? Pure charity and andun nakapasok, di ba? Top six. Minsan nagiging top three, top four. Pero yun po, talagang charity yun. Wala yung mga sabihin nating ano nila ni Fiancé, di ba? Kung tutuusin, halos palagi silang magkasama eh. Kahit magpasulyap lang na vlog, wala po, di po talaga ginawa ni Ed. Minsan nga po, nalalaman ko na lang pag ma-vlog kami, nalalaman ko na lang na, ay, magkasama pala kayo nung araw na yun. Ay, mag sinundo mo pala siya, hinatid mo pala siya. Doon ko na lang po nalalaman. Kaya, yun po, no? Ayan. Kaya proud ako kay Kalingap Edu kasi sumusunod siya sa rules ng Kalingap. Yung mga mahilig lang mag-B T S may sariling bahay na. <laughs> Sino yun? Si Eds, hanggang ngayon po, di pa rin natapos yung bahay niya, no? Wala pa rin siya sariling bahay. Nakakit, nakikitira pa rin siya kina mama niya, kina tita. And yun yung tinutulungan niyang maayos. Yung bahay niya at nila, yun, nila tita. Sana makasama din ang Ed Pau sa Baguio. Oo nga, sinasabihan ko nga po si Pau, sana sumama siya. Yes, kaya dyan kami believe kay Eds dahil pure charity lang talaga channel niya. Di naghahabol ng views sa mga behind the scenes. Opo. Tama po yun. Makikita nyo naman po yan sa mga upload niya eh. Di ba? Kaya, uh, tawag dyan. Ayan. Kahit tingnan pa natin, oh, no? Grabe, oh. Saka matataas ang views ni Eds, no? sixty, forty. Matataas ang views po ni Eds. sixty-five. Grabe. Yun, oh, may seventy-five pa siya. Pero <laughs> yun nga, di, di lang siya mahilig talaga mag, ano, mag-upload. Di siya yung consistent araw-araw. Kasi priority niya rin po talaga yung ano sa atin, yung pagiging staff niya, no?